Emosyonal. Mel Tiangco hindi napigilang umiyak dahil sa pagpanaw ni Mike Enriquez. Halina't panoorin ang buong detalye and of course, don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell for more latest showbiz news update. Emosyon, lungkot at bigat sa kalooban. Yan ang bumabalot ngayon sa mundo ng showbiz, lalo na sa mundo ng pagbabalita. Ito ay dahil nga sa biglaang pagpanaw ng veteranong news anchor at broadcaster na si Mr. Mike Enriquez. He's been in the industry of reporting for almost 50 years. At sa kanyang industriyang ginagalawan, tunay na isang legend kung maituturing itong si Mike Enriquez. At ngayong tuluyan na siyang nagpaalam, tila napilayan din ang mundo ng broadcasting industry dahil sa kanyang pagkawala. Isa sa di naitago ang reaksyon sa pagkawalang ito ni Mike Enriquez ay ang kanya mismong kapartner at katandem sa GMA News program na 24 Oras. Ito ay ang broadcaster din na si Miss Mel Tiangco. Sa episode ng 24 Oras itong gabi ng August 29, 2023, kinumpirma mismo ni Mel Tiangco ang pagkawala ng taong kanyang matagal na nakasama sa industriya. Habang binabalikan ang lahat ng kontribusyon, mga nagawa at ambag ni Enriquez sa paghahatid ng balita, hindi napigilang maging emosyonal ni Mel Tiangco habang nagsasalita. At hindi na nga napigilan pang umiyak sa pag-aalala sa kanyang partner in the industry at maituturing din na kanyang pinakamalapit na kaibigan. Ayon mismo kay Mel, hindi lang galing sa pagbabalita at sa mundong kanyang tinatahak ang maaalala ng marami kay Mike, kundi pati na rin ang pagiging mabuting tao nito, kaibigan, kapuso, kapamilya, at lalo na ang pagiging isang mabuting ama nito di lamang sa kanyang pamilya, kundi maging sa industriya. Ayon mismo kay Miss Mel Tiangco, sa mahigit 50 dekada niya sa industriya ng broadcasting, hindi maikakaila ang tatak at kontribusyon ni Mike Enriquez sa trabahong kanyang minahal ng buong puso. Salamat sa lahat ng turo at mabuting gawa, sa paghatid ng patas na balita at sa napakaraming masasayang alaala na iyong iniwan sa lahat. Mamimiss ng iyong pamilya, malalapit na kaibigan at ng marami ang iyong presensya. Mapayapang paglalakbay, Mr. Mike Enriquez.